Vice Mayor Gian, um, ano pong masasabi niyo dito sa Cancer Center na sa Quezon City po gagawin?
Sobrang grateful and thankful tayo sa leadership ni Speaker Martin Romualdez for initiating this program. Um, isipin mo, just a few weeks ago, nagkaroon pa lang sila ng town hall meeting with Mayor Joy. And today, nagkaroon na kagad tayo ng groundbreaking to to really push forward with this program and with this project. Ang Quezon City is, is the biggest city in the whole nation, di ba? And uh, in terms of population, mga three point one million ang population natin. To have a the first Philippine Cancer Center in Quezon City that will cater to the whole nation is really an answered prayer for all of us.
Dito. Napaka. Ah, meron po kayo mensahe sa mga Dabarkads po natin na mga sumusuporta po.
Una sa lahat, guys, huwag niyong kalimutan tangkilikin niyo ang Models of Manila na ang bossing po niyan ay ang aking kapa-, uh, pinsan, si Bro Mark Gamboa, bro.
<laughs> Ayan.
So, uh, just pray, I pray, bro, na gamitin talaga ni God itong Models of Manila as an instrument of blessing and uh, as a page that will lift people up, di ba, bro?
<laughs>
And uh, lahat ng mga tao na nandito, let's help to build relationship with each other. Magtulungan tayo para sa ikakaangat ng bansa natin at um, lahat tayo maging, maging legit Dabarkads sa buong pamilya.
Totoo yan.
Yan ang prayer ko.
Thank you, Vice.
God bless, bro.
So ayun mga Dabarkads, nakasama po natin si Vice Mayor Gian Sotto. O tuwang-tuwa ako kanina kasi uh, pagdating pa lang niya doon, yun, nakita kami, yun, bumati siya kaagad. Tapos nagkakwentuhan kami saglit, tapos uh, pumayag siya na maghingi, mahingan ko ng short message para sa mga Dabarkads at doon sa nangyaring event. So yung pong event kanina na pinanggalingan po namin ay uh, groundbreaking ng Cancer Center of the Philippines dito po sa Quezon City. So magandang proyekto po 'yon kasi 'di ba may heart center, lung center, kidney center. So ngayon po ay uh, meron ng uh, can- magkakaroon na ng cancer center dito, dito po sa Quezon City, malapit lang dun sa mga ibang sinabi ko. At uh, syempre bilang Vice Mayor ng Quezon City, uh, nandyan po siya kasama yung ibang mga congressman natin dito. At uh, talagang ano, tuwang-tuwa po ako kasi pag nakakasama ko sila, talagang na-appreciate po nila yung pong uh, suporta, yung pong pagdepensa po natin, yung mga T V J Defenders. Uh, of course, sa kanilang ama, kay Tito Sen at sa buong Dabarkads. Alam niyo po itong issue ng Eat Bulaga ay uh, very personal para sa mga Sotto. Kasi lumaki po sila dyan. Lumaki sila sa, sa Eat Bulaga, lumaki sila sa studio. Di ba parang pamilya na po ang turingan nilang isa't isa. At nung nangyari po yung pong buong gulong ito, eh parang nagkaroon ng lamat doon po sa ilang parte po ng kanilang uh, dating isang buong pamilya. So ito po ay talagang truly personal for them. And of course, syempre, uh, nag-worry din, nag-worry din po sila noon na baka maagaw sa kanila yung Eat Bulaga. Oh, pero at least ngayon po ay uh, Ah, kumbaga, they can ah, rest well knowing na Eat Bulaga is uh, home to where it ah, to where it belongs. Yun po yun nakakatuwa doon. And um, si Vice Mayor Gian Sotto, napakasipag po na Vice Mayor ng Quezon City. And nagkwentuhan kami saglit, and ang napag-usapan namin ay ah, um, baka po ano eh, ito eh, ah, meron siya tinatawag na Sugod Barangay. Okay, Sugod Barangay, kung saan na uh, nagbibigay sila ng mga services sa iba't ibang barangay dito sa Q C. Sasama po tayo doon. Sasama yung Models of Manila doon. Um, yung aking nanay na derma, si Marieta M D. Um, sinabi ko na din. Actually, yung partnership namin kay Vice Mayor Gian matagal na eh. It has been many years na doon sa Erase naman na beauty products. Pero this time, Models of Manila naman yung sasama. Yung aking nanay, si Marieta M D, yung derma. At iikot kami sa mga barangay para po, kumbaga, give back to the community. Diba? Nung naalala nyo yun, di ba, nung last month sa San Juan, ah, tumulong tayo doon, kasama natin si Conse Ervic. Pero dito sa Q C, ah, partner po natin dito, of course, si Vice Mayor ah, Gian Sotto. Napag-usapan nga namin, pag, pag nakakasama ko talaga sila, ang parati naming unang napag-uusapan, yung, yung ah, mga links namin sa Gamboa, sa Pampanga. Kasi po, lahat daw, no- ah, sabi ng tatay ko sa akin, lahat daw ng mga Gamboa sa Pampanga, eh, isa lang naman pinanggalingan. So maaring ah, malayo po kaming ah, magkamag-anak, di ba? Of course sila, ah, nanay nila, ah, Helen Gamboa. And ah, so yun po yung mga usually na pag-uusapan po namin pag nakakasama ko si si Vice Mayor Gian tsaka yung pong mga ah, kapatid po niya. So yun, so yun guys, mamaya mag-live tayo. Ah, yan na muna po yung aking ah, konting regalo sa inyo, mensahe mula kay ah, Vice Mayor Gian Sotto. At ah, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin, mga Dabarkads. So bye-bye guys.